Guys, sa pag-apply mo sa trabaho, mahalaga na magkaroon ka ng reference na maaaring isumite sa employer o hiring manager kapag ito ay hinihingi. Ang mga reference ay mga taong nakakapagbigay ng impormasyon tungkol sa iyong karanasan sa trabaho at kakayahan sa pangkalahatan. Halimbawa, dating supervisor or manager, sila ang may alam sa iyong trabaho at kakayahan sa dating kumpanya. Kasalukuyang supervisor, kung kasalukuyan ka pang may trabaho at hindi naman ito sumasalungat sa iyong kasalukuyang kumpanya, maaaring isama ang kasalukuyang supervisor bilang reference. Ngunit gawin itong may pag-iingat upang hindi ito magdulot ng problema sa iyong kasalukuyang trabaho. Kung ikaw ay kamakailan lang nagtapos at mayroong relevant yung kurso mo sa ina-applyan mo, maaari kang mag-request ng reference mula sa mga propesor o guro na may personal na kaalaman sa iyong kakayahan sa pag-aaral.